Alam nyo ba, may mga tao na hindi magandang mabigyan ng poder kahit maliit lang kasi nagkakaroon sila ng illusory authority. Pakiramdam nila, kahit wala na sila sa posisyon, sila pa rin ang dapat masunod. Ayon sa Journal of Personality and Social Psychology, ang taong nasanay sa power ay nagkakaroon ng status preservation bias. Ayaw nilang mawala ng kontrol, kaya automatic silang kumukontra kapag may ibang nangunguna. At ayon sa Columbia University Leadership Dynamics Study, kapag nabawasan ang perceived authority ng isang tao, tumataas ng sixty percent ang chance na maging resistant, dismissive o uncooperative sila sa bagong authority. Hindi dahil mali ang leader, kundi dahil hindi sila ang leader. Ibig sabihin, gusto nilang sila ang masunod. Sabi pa ng Philippine Journal of Psychology, ang mga taong ganito ay madalas may ego threat response, nagiging defensive, passive-aggressive at minsan pa nga gumagawa ng silent sabotage, talikuran kung manira. Dagdag pa ng Harvard Business Review, ang mga dating in charge, kahit small task lang, ay prone sa overclaiming. Feeling nila, mas alam nila ang lahat kahit outdated na ang impormasyon nila. Kaya, kung ayaw mong maging ganyan, manatiling mababang loob kapag binibigyan ka ng maliit na kapangyarihan. Kasi, kung sa maliit na puder ay nagmataas ka na, paano ka pa pagtitiwalaan sa mas malaki?